Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay maglaan ng oras para sa iyong pamilya, lalo na't family day ngayon. Ang pagstay sa tahanan ay magbibigay ng saya at swerte, na makakatulong sa buong linggo ng inyong pamilya. Kung may mga business deals na kailangan mong asikasuhin, mas mabuting ipagpaliban muna ito dahil walang buenas na enerhiya mula sa ibang tao ngayon. May pahiwatig na Miyerkules ang araw ng iyong kaligayahan at swerte, ngunit maaaring makaranas ka ng kalungkutan sa araw ng Martes. Sa buong linggo, ang lahat ng desisyon mo ay magkakaroon ng epekto sa iyong kapalaran, kaya't makinig sa mga pahiwatig ng iyong gabay. Pagdating sa pera, unahin ang iyong pamilya lalo na kung may extra kang pera. Ang pagbibigay sa kanila ay magdudulot ng tuloy-tuloy na biyaya at grasya sa usaping pinansyal. Sa trabaho, mag-ingat ka sa mga hihingi ng tulong na kasama sa trabaho dahil sila ang maaaring magdala ng ikakalungkot mo ngayong araw. Sa usaping pagmamahalan, wala kang dapat ikabahala dahil masaya at puno ng magandang enerhiya ang inyong pagsasama. Ang pag-aalaga sa inyong pamilya, lalo na sa salo-salo, ay magpapalakas ng bonding at magdudulot ng mas matibay na kabuhayan. Isama ang mga kulay na color blue at color yellow upang mapalakas ang iyong enerhiya at kasiglahan ngayong araw. Ang mga numerong number 43, number 6, at number 32 ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, pag-iingat sa paggawa ng desisyon, pagkakahanap na ang zodiac sign na Pisces para hindi mapasubo sa hinaharap.